Yun, so uh, good day mga boss. Ayan, bali kakatapos lang nating uh, i-vlog yung ating uh, feeding mixture na for uh, maintenance feeds. Ayan mga boss. Bali uh, sasagutin natin yung isang katanungan ng ating kaibigan mga boss na ano nga ba yung tamang taas, no? Dahil tinanong niya tayo o ano daw yung tamang taas, idol, ng tamang dapuan ng ating mga alaga manok. So ayan, sa mga bago pa lamang pala mga boss dito sa ating YouTube channel mga boss, Uh, huwag niyo kalimutang i-like yung video natin na to. Paabutin naman natin ng uh, twenty likes. At yan, sa mga magko-comment o magsa-subscribe mga boss. Ayan, sa mga bagong kaibigan natin. Ayan, welcome na welcome po kayo dito sa ating YouTube channel. At kung meron din kayong alam dito sa topic natin mga boss, huwag niyo kalimutang uh, mag-comment para mabasa din po ng ating mga kaibigan. At sa mga bago magsasubscribe, ayan, doon sa gustong sumali sa raffle natin, uh, mag-comment naman kayo na Uh, kahit base lamang dito sa tanong ng idol natin, ano, kung ano nga ba yung uh, tamang taas ng dapuan ng manok. Tapos lagyan nyo na lang ng boss, pasali ako sa raffle. So ayun, para sa akin mga boss, dahil ako yung tinanong mo, ayan, uh, ako para sa akin, uh, idol, gusto ko yung naaabot ko pa sila pagdating ng gabi. Kasi minsan mga boss, nagbibigay pa rin ako ng uh, it's either multivitamins o kaya mga antibiotic o kaya pangpurga mga boss pagkagabi. Kasi minsan nag, uh, nagpa-fasting na ako ng uh, hapon, nagpapa, uh, nagpapakain na lang ako ng umaga. Ayan, uh, hapon hindi na. So yung pagkagabi, doon nagbibigay din po ako ng ano, uh, pangpurga. So yun masasabi ko mga boss, kaya kailangan, para sa akin, kailangan ko na dapat abot ko yung manok ko pagkagabi. So para sa akin lang yun mga boss. Uh, yung tinatanong mo na yung mga boss, depende lang din po yun sa tao kung para saan po yung kanilang uh, gagawin. It's either uh, gusto nilang lumakas yung bagwis na manok, syempre kailangan mataas yan. Ano? Pagka naman mga bata-bata yung ginagawa nila, no, lalo na sa mga farm idol, medyo mababa, at least three feet or uh, four feet yung uh, pinakataas niya, kasi uh, mga bata pa yun, no, idol. Uh, hindi pa sanay. No, uh, kailangan pang maturuan bago uh, talagang masanay. Binibigay nila doon sa mga seven months o bago nilang accord, no, mga nakatali manok, is mabababa lang. So yung mga sina yung mga nakikita mo siguro mga idol na sobrang taas, so choices na nila yun minsan kasi uh, kanya-kanya lang din po. Ayun, nasabi ko nga, kailangan dito sa pagmamanok mga idol, uh, number one idol, respeto. Kasi iba-iba po yung mga uh, paniniwala, medyo nagugulo lang sila dahil dun sa uh, pinipilit ng mga iba or hindi sila tumatanggap ng mga opinion ng mga iba. So doon lang minsan nagkakagulo sila.
So yun mga idol, ah, ayan, sa mga bago-bago pa lang, advice ko sa inyo na talagang kailangan ah, magrespetuhan po tayo dito sa pag-aalaga ng manok. Iisa lang po yung gusto natin, iisa lang yung passion natin. Kaya wag po tayo mag, ano, ah, maghilaan pababa mga boss, ano. So ayun lang idol, para sa akin, yun, ah, may kanya-kanya din talaga. Kung gusto mo nga para sa'yo tumaas yung lipad niya. Ito, pakita ko sa'yo idol, no, yung ating mga white streamer. Kayang-kaya ko yan uh, paakyatin o paliparin. Dito kasi idol, pagka hindi naman totally, pagka mataas yung ano mo, ah, yung, yung ah, tong dapuan ng manok mo. Halimbawa, sabihin na natin nasa six feet mga boss. Kailan ba yan lumilipad? Di ba? Kailan ba yan ah, pumupunta doon sa taas? Kung sina sa mga iba na mataas po yung dapuan nila. Kasi dito sa, hindi naman tayo katulad ng mga nasa farm talaga na pwede lang itaas kasi ah, malilim doon, ah, maganda yung area nila. Ano, maganda yung area nila. Tsaka sa bundok yun mga boss, iba yung kahit na medyo tirik yung araw, iba pa rin po yung lamig doon. Iba yung klima doon sa mga bundok na nakikitaan ninyo na matataas po talaga yung mga dapuan nila. So yung tanong lang doon mga boss, o kung susubukan nyo dito sa atin, no, sa Pampanga or sa mga ibang lugar, na lalo na sa mga backyard lang, no, na walang masyadong ano, ah, tirik sa araw. Ayan, kailan ba dadapo yan? Kailan ba pupunta yan doon sa dapuan? Kahit na mataas yan. Siyempre idol, minsan dadapo lang yan kahit na mataas yung iyong uh, dapuan. Pagka pahapon na o paggabi na, doon lang yan pupunta. Makikita mo siyempre, kahit kaya niyang liparin yan, kung mainit naman, hindi naman lagi yan pupunta doon sa ano, sa tungtungan, no, idol. So ayun, ah, eto pakita ko sa yung ano, ah, white streamer natin. Meron akong ano dito pagkain, ano. So kakatapos lang kumain ito, ewan ko lang kung aakyat pa to. So kaya kong paakyatin tong mga to, ano dito, sa dapuan nila. Kapag ka gusto ko, halimbawa maglalagay ako ng ah, pagkain dito mga idol, ano, lilipad yan. Kasi yan, ah, ayan, oh. Ah, isa yan sa mga ginagawa ko, lalo na pagka di pa sila kumain, minsan mag, maglalagay din ako ng, tingnan mo tong isa, no? Ah, paliparin din natin. So ayan siya. So ayan. Minsan idol, ah, ginagawa ko, nakita ko lang yan sa ano, hindi ko alam kung Mexicano ba yan o American breeder. Meron siyang ano talagang tungtungan at pakainan dyan sa taas niya. So naisip ko baka pwedeng gawin pagka gusto kong palakasin yung ah, pakpak ng mga manok ko. Ano, na maglalagay ako ng pagkain sa baba, ah, maglalagay ako ng pagkain sa taas para at least pabalik-balik siya. So yun siguro para sa akin, ano na lang idol, ah, tamang kapal, baka pwede pa yun. Yung ano, yung tungtungan nila. Yan, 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 yung ano, pinaka-tungtungan. No, para sa akin tamang kap-, medyo kapalan nyo ng konti. So hindi naman ako against sa mga gumagamit ng mga one by one na tubo mga boss, no. Kahit na yun ay madudulas, syempre, sabi ko nga, ah, respeto lang sa mga Uh, nakikita natin. So kung gusto nilang gawin talaga yung one by one or mas makakatipid sila doon, yung payat, medyo payat, pagka kasi medyo payat idol, uh, i-share ko lang sa inyo, minsan nagkakaroon po ng ano, muscle bound dyan. Dahil yung uh, pinakapaa ng manok natin, no, yung grip niya nakapuwersa po yan. Pagka minsan pagka pinalaro niyo po yan, uh, short cutting po yung nakikita ninyo. Uh, so yun, uh, gano, respeto lang talaga mga boss. Siguro ito na lang yung masasuggest ko. Talaga makakapagpahinga sila ng mabuti mga boss. Ano, ayan yung uh, medyo naka-flat yung uh, ayan, pansinin niyo yung isang manok natin mga boss. Oh. Ayan, bali parang ano siya, uh, bali parang nakarelax lang siya, no, na hindi pilit yung grip niya, hindi masyadong persado. Pagka nakalapat lang yung kanyang uh, mga paa, no. So ayan siya mga idol, no. Ayan, para sa kanya, yung ganyan lang, uh, tamang relax lang, walang kapwersa-pwersa sa ano niya, paanan niya. Ayan, nakakapag, ayan, nakakapagpahinga sila ng uh, mabuti mga boss, no? Walang pwersa. So sa mga gumagamit ng tubo, uh, okay lang naman yun, no, kung yan talaga yung gusto ninyo. So sana uh, nasagot ko yung katanungan mo. At uh, sa mga bago pa lamang, huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga boss. Ayan, uh, mag-comment na din kayo base sa tanong ng idol. Ayan, pansinin niyo yung dalawang manok mga boss dun sa likod. Ano, yun masasabi ko idol, uh, siguro tamang kapal na lang. Pero syempre hindi naman tayo against nga sa mga kaibigan natin gumagamit ng mga one by one or yung mga merong uh, one by two, yung merong ano, uh, tawag doon, medyo may patulis. So kanya-kanya lang yan mga boss. Para, pero para sa akin din talaga na hindi ko suggestion yung mga ganun, lalo na sa mga bata-bata pa kasi uh, yung one by two na yun, yung parang dos por dos mga idol, minsan baka masira po yung pitcho ng mga manok ninyo. Ano? So yun, yun idol, yung sa tamang taas, kanya-kanya lang din po talaga yan. So yung sa kapal naman, para sa akin kailangan medyo mataba po yung uh, ano natin, tungtungan. So yun lang mga boss, uh, uh, salamat po sa inyo lahat. Sana meron po akong naibahagi ng mabuti sa inyo. And mag-iingat po kayo palagi.